Magandang buhay mga bata! Welcome sa Kindergarten! Muli, ako si Teacher Jessa, ang inyong guro sa araw na ito. Ngayon ay nasa ikawalong linggo na tayo ng ating aralin sa ikatlong markahan. Ang ating aralin sa linggong ito ay tungkol sa dami ng isang pangkat ng mga bagay na hindi nagbabago kahit nagbago ang ayos nito. Halika kayo mga bata, ating simulan ang ating aralin. Ating pagmasdan ang mga sumusunod na larawan. Ano ang nasa larawan? Tama! Ang nasa larawan ay mga prutas. Ilan ang bilang ng prutas sa unang pangkat? Tama! Ang bilang ng prutas sa unang pangkat ay dalawa. Isa, dalawa. Ilan naman ang bilang ng prutas sa pangalawang pangkat? Magaling! Ang bilang ng prutas sa ikalawang pangkat ay dalawa. Isa, dalawa. Ano ang inyong napansin sa ayos ng mga prutas? Tama! Ang ayos ng prutas sa unang pangkat ay patayo. Pahiga naman sa pangalawang pangkat. Mga bata, ang dalawang pangkat ng prutas ay may magkaibang ayos, ngunit ang bilang nito ay hindi nagbabago. Bawat pangkat ay may tigdalawang bilang. Tara mga bata, ating subukan. Lagyan ng check kung ang dalawang pangkat ay pareho ang bilang at X naman kung hindi pareho ang bilang. Unang pangkat ng mansanas. Pangalawang pangkat ng mansanas. Magkapareho ba ng bilang? Tama! Ang pangkat ng mga mansanas ay may tig limang bilang. Unang pangkat ng lapis. Pangalawang pangkat ng lapis. Magkapareho ba ang bilang ng mga pangkat ng lapis? Tama! Ang unang pangkat ng lapis ay may tatlong bilang. Pangalawang pangkat ng lapis ay may tatlong bilang. Sila ay may parehong bilang. Ang unang pangkat ng bola. Pangalawang pangkat ng bola. Sila ba ay may magkaparehong bilang?
Tama! Sila ay hindi magkapareho ang bilang. Ang unang pangkat ng bola ay may limang bilang, samantalang ang pangalawang pangkat ng bola ay may dalawang bilang. Hayan! Tapos na ang ating aralin sa araw na ito. Muli, laging tandaan na ang dami ng isang pangkat ng mga bagay ay hindi magbabago kahit nagbago ang ayos nito. Muli, ako si Teacher Jessa. Hanggang sa muli, mga bata, paalam!